Sino sa inyo ang nakakaalam sa prutas na ito? Prutas ito ang alam ko eh. Oh, ayan. Ito ay piniprito, kinicrispy, masarap siya. Lutuin natin. Hati ko siya. Ayan. Hinati ko siya. Then, hiwain natin ng parang french fries ang hiwa. Ayan, nahiwa na natin ng pahaba, parang french fries. Ngayon, ifra-fry na natin. Ayan, nag-init na tayo ng mantika. Antayin lang natin kumulo bago natin ilagay ang lulutuin nating rimas. At bago natin i-fry, lagyan natin ng konting asin. Yan. Para masarap, masarap. So, ayan, mainit na ang ating mantika. Maglalagay na tayo ng rimas. Ayan. Masarap ito, mga idol. Sinong nakakaalam sa prutas na ito? Ayan, masarap ito. Parang mas masarap pa sa kamote. So, antayin lang natin siyang mag-crispy, then hahanguin natin. So, ayan, nararamdaman ko na na luto na siya, crispy na siya. So, hahanguin na natin. Pwede nang kumain, mga idol. So, ito na ang ating nilutong rimas. Masarap ito. Kain, kain na, kain na, mga lodi. Thank you for watching.